Jumel oh five.
Mga viewers, si Jumel zero five two. Ngayon nasa sementeryo tayo, so wala tayong pasok. Ngayon tuturuan ko kayo paano yung technique sumideline sa sementeryo. So eto, ganito yung ginagawa natin lettering, kamukha niyan. Ayan, nakikita niyo to? Ayan, pakikita ko sa inyo paano pagawa mga viewers, no? Pasensya na kayo ha, ito. Sementeryo ito ng Navy. So, dati sideline ko to nung nasa Bulacan pa ako, nasa Meycauayan, sa Kalbaryo. Ngayon, siguro makikita niyo to. Ipakikita ko sa inyo kung paano pagawa. Ito, mga gamit natin na kakailanganin. Acrylic. So, kailangan kung ano lang available na kulay. Ito, gagawin lang natin, titimplahin lang natin mga viewers. Ayan. Ito, uh, sa tatay ko yan. Si Jesus De Jesus Junior Maglangit yan, M.
Oh my God! Wow!
De Jesus. Pakita ko sa inyo. Stay tuned lang po kayo mga viewers. At ikot natin yung camera.
Ayan mga viewers, parang lang tayo nagbababoy niya, nakita nyo. Parang naglalaro lang tayo niyan. So ganyan yung pag-ano natin ng mga kulay. So eto, ginuguhitan na natin, gumagamit tayo ng ruler para paling siya. Yung design natin talaga paling siya. Kasi kung pantay, mag-aalanganin. Mas maganda yung pa-side siya. Pagka pangkaraniwan nakikita nyo sa mga lapida, yung mga ganyan eh, mga viewers. Eto, yan, mga sinusulit ko, tinatansya ko yung mga letra para sumakto. Kasi di natin masasabi pero yung iba, mahirap bumura. Eto, ngayon, sinisimulan natin yung letter J. Alam nyo ba yung pangalan na yan? Pangalan ng tatay ko yan. Uh, marami nagtataka, ang pangalan niya ay Jesus. M. De Jesus. Yung M niya, maglangit. Tapos junior pa siya. So meron din kaming the third pa. Yun yung kapatid ko, yung kasamahan ko dun sa company. So eto, habang ganyan, yan ginagawa natin mga viewers, nakikita nyo, yung mga letter M, yan yung maglangit. Eto naman ay madali lang naman. Kung talagang uh, ano nyo, uh, pagpa-practicean nyo, madali lang makuha. Akala nyo yung una mahirap. Pero ako mas kabisado ko mag-lettering sa brush kasi talaga dating gumagawa na ako sa mga sinihan, ganyan, yung mga unang streamer. Hindi pa nauuso yung mga tarpaulin nun eh, puro streamer pa lang. So, batang nineties tayo, talaga naghahanap buhay na tayo sa mga art and sign. So ngayon, <laughs> eto, dito natin nagamit ang pagiging art and sign natin. Nag-aral tayo ng uh, sinasabi nilang artist sa sementeryo lang pala mga viewers.
Totoo yan.
<laughs> Ito ang bagsak natin.
Bola lang yan.
So ito nga, sinasabi ko sa inyo, ito yung simpleng hanap buhay. Ba, akalain nyo ba yung ginagawa ko yan? Isang daan yan. one hundred pesos. Kung sa isang araw, makasampu ka, isang libo. O, di ba? Tuwing mahal, ano lang yan, ah, mahal na araw, sorry. Tuwing Todos Los Santos yan.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo?
Yan yung talagang hanap buhay ko noon.
Natamimik?
So, eto nga at mga ngayon, nasa company tayo at uh, hindi nga tayo makauwi ng Bulacan. Sana doon tayo sa sideline. Eh, dito na lang tayo sa Cristo Rey. Yan mga viewers, nakikita nyo. Eto yan, dinidesign kong yan. Yung cross na yan, yan yung death. Yung parang kabibing nakikita nyo, parang araw na pasikat, yun yung born. Pagka gumagawa kayo ng mga ganito, Ayan, tatandaan nyo lang yung parang kabibe o parang araw na pasinag, yun yung born. Tapos yung cruise, yun. Eto mga, mga ano, ayan, nakikita nyo. Ang hirap nung ano natin eh, mga viewers.
Ayan, nakikita nyo.
Eto nga, paano lang naman yan eh.
So,
Uh, sinasabing sa una talaga hindi nyo makukuha maganda. Baga, practice makes perfect. Yan nga sinasabi sa inyo mga viewers. So eto, hindi pa naman tayo monetize sa YouTube. Eto muna, sumasideline muna tayo mga viewers. Ayan. Pero pinakikita ko sa inyo para sa susunod kung gusto niyo gumawa ng pera tuwing undas o sinasabi natin uh, Todos Los Santos, hindi mahal na araw, no? Pwede, pero pwede rin sa mahal na araw to kasi yung mga ginagamit ng mga sa mahal na araw, may mga nakalettering din eh. So pwede rin itong magamit o sa school. So eto yung mga sinasabi ko nga sa inyo, hindi lang tayo sa motor. Ayan, nakita nyo, nabuo na yung pangalan. So eto, i-repair natin yan mga viewers. Yan, yan. Meron na yung ano, uh, almost uh, sinasabi ko mga five years. So yan, i-repair na lang natin yan. Kasi nakalimutan nung kapatid ko yung died. Nakalimutan niyang isulat sa papel. So ginawa niya na lang ganyan. Sabi ko, sige, kaya naman natin repairin yon. Ito yung pamangkin ko. Yan, favorite na pamangkin ko yan, si Jaden. Yan, then ano pa lang yan, ang um, wala pa siyang isang taon nung namatay. Bago, nagbago pa lang tayo nagbablog mga viewers. Yan, nakikita nyo. So, almost sa uh, two years, pero hindi pa rin tayo monetize. Sana ho naman mga viewers o mga subscribers, sana naman ho kahit paano paki-subscribe lang po natin yung YouTube channel natin. So marami ho tayong mga gimmick na pupuntahan, mga event na nangyayari rito nga sa Tarlac. So motor show, kung paano mag-repair, yung ganyan, kung paano mag-modify ng motor. Iba-iba. Hindi, baga mix yung ano natin eh. Baga hindi naman tayo talaga motovlogger. Vlogger tamo. O vlogger tayo mga viewers. So lahat ng mga pwede nating ikwento na makikita nyo, na pwede nyo pakinabangan, na uh, iano ko sa inyo, tawag dito, uh, iba pamahagi ko yung mga natututunan ko, yung mga diskarte natin, kung paano tayo rin na mag-survive. Mahirap na yun lang yung ano natin sa company. Napakahirap, gipit na gipit tayo. Ako nga, mag-isa na lang ako, nagigipit pa ako mga viewers. So, paano pa kaya yung may mga pinagagatas o ano? Eto, makagawa tayo ng paraan. Alam nyo ba naman yung mga Sa sementeryo. Paka pa lang naman ang mukha niyan. Pwede kayo maglinis ng sementeryo. O kung hindi naman eh, mamintura. Yan, iba-iba yung ano, samantalahin natin habang meron mga okasyon na ganito. So, huwag kayong mahihiya. Mas mahiya kayo kung magnanakaw kayo, magtitinda kayo ng drugs. Eh, yun talaga. Yan, i-try nyo rin habang eto, subukan natin mga magbablog tayo ng magbablog, malay natin, palain tayo mga viewers. Kaya eto, pinagbubutihan natin. So, eto nga, ayan, nakita nyo yung pamangkin ko, si Jaden Messina, ayan. Halos wala pa siyang isang taon. Hmm. O, subukan nyo rin, baka swertein kayo. Ayan, o, Kopyang trese sa weteng. <laughs> Mga viewers, rabulin nyo, malay nyo, swertein kayo sa nakita nyo. Pero hindi ko kayo tinuturuan ng sugal, ha? Malay nyo, kasi baka sakali lang. <laughs> Ayan nga, makikita nyo. Ayan, yung mga, yan, dinidesign natin yan para mabuhay yung konti yung kanto niya. Ito nga, ayan, nakita nyo yung sa kay Bapang, ano, ah, kay Bapa. Kay lolo ko pala yan, hindi pala Bapa. Sorry, sorry. Yan, nakikita nyo. So, yan, i-repair na lang natin yan. Ganyan lang naman yan eh. Paulit-ulit lang. Ayan, nagbubura pa nga ako kasi magaspang ang apakahirap. Hindi makinis to mga viewers ha. Magaspang yan, wrap yan. Kaya lang by technique lang din naman talaga. At uh, yung pintura nyo, haluan nyo ng konting tubig. Yun nga, uh, hindi enamel lang gagamitin nyo, ha, latex ha, para
Jumel oh five.